Hi, Pogi. Available akong i-table ngayon. Baka gusto mo akong i-take out.
Bakit? Magkano ka ba? Mapapaligaya mo ba ako ngayong gabi?
Oo naman. Magkano ba offer mo? Name your price. Basta ba, dagdagan mo yung bibigay mo sa akin pag nasatisfy kita.
Isang libo.
Isang libo. Ang liit naman. Ang cheap naman ng tingin mo sa akin. Alam mo, maraming gustong mag-table sa akin dyan. Kaya, dagdagan mo naman.
Isang libo. Paunang bayad. Pag napatunayan mong mapapasaya mo ako ngayong gabi, dadagdagan ko pa. <laughs> Ikaw pa magpresyo. Ano? Sama ka?
Okay, sige. Basta dadagdagan mo, ah.
Of course. Tara.
Gising ka na pala.
Ah, oo eh. Nagmamadali kasi ako. Una na ako, ah.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang. Ah, magbabayad ako. Ah, malaki ito. Sandali, sandali. Ah. Tatakas ka pa? Magnanakaw ka? Ha?
Bitawan mo ako! Nasasaktan ako!
Nasaan? Nasaan yung pera ko?
Wala! Hindi ko alam! Bitawan mo ako!
Uy, ano yan? Ha? Ninanakawan mo ba ako? Ha? Bayaran ka na nga! Magnanakaw ka pa! Ha? Ang ayoko sa lahat ay yung magnanakaw!
Ah! Ah! Tulong! Tulong!
Miss, bakit? Ano nangyari sa'yo?
Tulong ako!
Oh, miss! Okay ka lang? Miss! Ano? Oh, miss, gising!
Ah.
Nasaan ako?
Ah, miss, nasa ospital ka. Kasi kanina nahimatay ka sa kalsada. Na sa hinang-hina ka. Ano ba nangyari sa'yo?
Naku, wala akong pambayad sa ospital. Sana hinayaan mo na lang ako.
Naku. Okay na yun. Huwag, huwag mo na intindihin yun. Ako na nagbayad. Saka hindi ko naman nahayaan na mapahama ka dun sa kalsada, no?
Ganun ba? Ang laki siguro ng ginastos mo sa ospital. Hayaan mo, gagawan ko ng paraan para mabayaran kita.
Naku, miss, huwag na. Okay na yun. Saka ginawa ko lang naman yung tama eh. Um, gusto ko lang naman na pag may nangangailangan, makakatulong ako. Huwag mo, huwag mo na intindihin yun. Okay na. Pero kung mapilit ka, baka pwedeng pag naka-recover ka, pwede ba tayong <laughs> lumabas? Para naman makilala mo ako. Saka gusto ko kasi magkakilala tayo ng gusto. Okay lang ba?
Sige. Pero paglabas natin, ako na bahala ah. Ako taya.
Sige, sige. Pagaling ka ah. <laughs> Sorry. Happy anniversary, mahal. Tagal na natin, no? Nabusog ka ba?
Oo, mahal.
Gusto mong take out, no? <laughs>
Alam mo, hindi lang ako sa pagkain na busog, kundi sa pagmamahal mo.
Corny mo talaga. <laughs>
Busog na busog. Pero seryoso, mahal ah. Maraming salamat kasi pinaramdam mo sa akin kung paano mahalin ng ganito. Kaso hindi ko sigurado kung matatanggap mo ko pag nalaman mo yung sekreto ko.
Yun na naman tayo, ah. You're always telling me that multiple times. Alam mo, kinakabahan na ako. Ano ba yun, Ara? Promise. Makikinig ako. Ano yun?
Total, three years na rin naman tayo, tsaka matagal na rin yun. Naaalala mo yung panahon na niligtas mo ako?
Oo, yung time na na-hold up ka, tapos muntik ka nang ma-rape. Ayun yung time na galing sa trabaho mo, di ba? Sa restaurant, tama? Oh, what about that?
Ah, I'm sorry.
Ah, wag mo nang intindihin yun.
Ah, I'm sorry, mahal.
Yung lalaking yun, hinahanap na ng mga pulis yun. Move na tayo.
Okay ka lang?
Sorry, mahal. Hindi, hindi pa pala ako ready sabihin sa'yo.
It's okay, mahal. Maghihintay ako. Di ba sabi ko naman sa'yo, kahit gaano pa katagal yan, maghihintay ako. Just tell me when you're ready, okay? Sumili ka na.
Salamat. Salamat, mahal.
Ano umiyak?
Tara na.
Tara.
Samantha? Grabe. Ang linis mong tignan ah. Ganda ng araw mo ah. Mukhang mayaman tong nahot-hot mo ngayon ah.
Wait lang, pare. Baka nagkakamali ka lang. Hindi Samantha pangalan ng girlfriend ko. Siya si Ara.
It's okay, mahal. Let's go.
Girlfriend mo.
Oo, bakit?
Pare, hindi ako, hindi ako pwede magkamali eh. Kasi si Samantha to eh. Di ba? Samantha? Bakit? Ara ba yung pagpapakilala niya sa'yo? Hmm? Hindi ko siya masisisi, pare. Kasi itong girlfriend mo, nagpapalit ng anyo paggabi.
Hoy! Ano bang sinasabi mong hayop ka? Umalis ka na nga! Patulan mo to.
Hayaan mo na siya, mahal. Hindi ko naman siya kilala. Tara na.
Hindi, pare. Hindi mo siya kilala. Sige, papakilala ko. Itong girlfriend mo, bayaran. Alam mo, marami na nakahawak dyan. Laspag na laspag na nga yan eh. Di ba? Kahit ako, pare, natikman ko yan. At kitang-kita ko na lahat ng katawan mo. Pati pangasingit eh. Masarap sana eh. Kaya lang, magnanakaw. Di ba? Di ka makaimik. O siya, nagmamadali ako eh. Hmm? Nice meeting you, pare. Ikaw magpasalamat ka. Nagmamadali ako. Kasi kung nagkataon, bibigyan pa kita ng pasa ng mas malala pa sa binigay ko sa'yo dati. Haliparot na babae! Enjoy, pare. Nice meeting you.
Ano? O ngayon, alam mo na yung sikreto ko. Sigurado ako, diring-diri ka na sa akin ngayon.
Mahal, sino yun? Ha? So, totoo nga. Nung na-hold up ka, totoo ba yun? Ha? Sabi mo.
Pag sinabi ko ba yung totoo, matatanggap mo? Oo. Customer ko siya. Hindi totoong na-hold up ako. Yun yung panahon na binugbog niya ako. Kasi nagnakaw ako sa kanya eh. Hindi na nga ako makapagsumbong sa polis kasi sino ba ang maniniwala sa akin? Eh, bayaran ako, di ba? Wala! Wala maniniwala sa akin. Tapos, nagnakaw pa ako. Pero, noon yun, mahal, noon. Ngayon, nagbago na ako. Na-trauma kasi ako doon sa nangyari. Pero, dahil alam mo na yung totoo, at alam mo ang dumi-dumi ko, okay lang kung hindi mo na ako matatanggap. Sino ba naman ako para pagpilitan yung sarili ko? Pero, sana mapatawad mo ako. Tsaka maraming salamat sa lahat, ha.
Mahal. Hindi. Hindi tayo maghihiwalay. Tayo pa rin.
Bakit? Eh, ang dumi-dumi ko na eh. Tapos, kung sino-sino na lalaki yung humawak sa akin. Lahat na nasulok ng katawan ko, nakita na nila eh.
I don't care, Ara. I don't care. Noon yun, di ba? Noon yun. Importante yung ngayon. Wala akong pakialam kung ano man yung trabaho mo dati. That won't make you less as a person. Hindi porket nagkamali ka, hindi ka na pwedeng magmahal at mahalin ulit. Everyone deserves a second chance. So was you. Basta, pangako mo, simula ngayon, wala nang sekreto, ha? Kasi, kahit ano ka pa, tatanggapin at tatanggapin kita. Ganon kita kamahal, Ara. Huwag ka na umiyak. I love you.
Salamat, mahal. I love you too. <laughs>
Tana.